Palagi kong payo, sa kahit anumang pagsubok, anuman mangyari sa inyo, anuman pagdaanan nyo, piliin nyo palagi na maging mabuting tao. Dahil pag naging mabuting tao ka, ang kasunod na niyan, yung malasakit nyo sa kapwa. At pag may malasakit ka sa kapwa, doon mo masasabi na ikaw ay isang tunay na public servant. So sa hindi pa po nakakakilala sa akin, mas kilala po ako sa uh, tawag na Sarhento Bal. Uh, kung pamilyar po kayo doon sa pulis na nangungulit sa checkpoint sa D R T, ako po yun. Madalas ako mangulit, pero namimigay naman ng helmet. Kung sino yung dumaan sa madaling daan, sino yung hindi naghirap, sila yung madaling naaalis sa serbisyo. Sabi nga, ang isang bagay na hindi mo pinaghirapan ay hindi mo pahalagahan. Pag ang isang bagay pinaghirapan mo, lahat, lahat gagawin mo para makamit mo eh, yung gugustuhin mo. Kahit anong hirap yan, tsatsagain mo yan para makamit mo yung pangarap mo. At once na makamit nyo yung pangarap nyo na yon, sisiguraduhin ko na kung ano man yung nakamit nyo na yan, maging pulis ka, maging jail officer ka, fire officer, army, Philippine Air Force, kahit saang branch ng government yan, basta public servant ka, mamahalin mo yung trabaho mo. Kasi pinaghirapan mo. Alam ko, bawat isa sa inyo, uh, mahirap din ang pinagdadaanan. Yang katabi mo, hindi mo alam kung anong problema niyan. Pag-uwi niyan sa bahay, kung anong pinagdadaanan niyan. Pero isa lang ang sigurado ako doon, kung ano man yung pinagdadaanan nyo, kung sino ang nagpapalakas ng loob nyo, palakpakan nyo naman yung mga nasa kanan nyo. Palakpakan nyo ang inyong mga magulang. Naalala ko rin yung mga parents ko noon kung gaano ka-supportive sa akin. Kung paano nila ako sinasamahan sa lahat ng nararating ko sa buhay. Kaya nandyan sila. Kasi sila ang inspirasyon nyo. Sila ang magbibigay sa inyo ng lakas. Kasi kaya nga tayo nag-aaral eh, para sa mga magulang natin. Hindi para sa sarili natin. Sila ang tumulong sa atin, saan man tayo makarating, ibalik natin sa kanila lahat ng pasasalamat kung ano man yung nakakamit natin sa buhay. In the near future, gusto ko magkita-kita tayo na naka-uniforme kayo, kung ano man yung gustuhin nyo sa buhay, saan man kayo mapunta. Pag nakita tayo, Sir Bal, Eto na ako. At pag nandun kayo sa point na yon, ang lagi kong paalala, palagi pa rin kayong tumingin sa baba. Huwag na huwag niyong titingnan na mataas ang sarili ninyo. Laging magpakumbaba. At isa pa, palagi kong payo, sa kahit anumang pagsubok, anuman ang mangyari sa inyo, anuman pagdaanan nyo, piliin nyo palagi na maging mabuting tao. Dahil pag naging mabuting tao ka, ang kasunod na niyan, yung malasakit nyo sa kapwa. At pag may malasakit ka sa kapwa, doon mo masasabi na ikaw ay isang tunay na public servant. So ayan, tandaan nyo lahat ng payo ko bilang isang kuya. At sana sama-sama kayo, magtulong-tulong kayong magkaka-classmate. Gusto ko lahat kayo makakatapos. God bless sa inyo. Uh, Batch Lakan Tatag twenty twenty-six. Maraming salamat. Ma'am.
Thank you so much po, ah.
Apo. Sir.
Thank you so much, sir. For